Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit tumataas ang bilang ng mga kabataan na involved sa krimen sa ating bansa. Ito po ay nakakabahala kasi karamihan sa ngayon ng mga krimen tulad ng pagpatay, pagnanakaw, inbolbado po sa kaso ng pagtutulak ng droga. Karamihan ang nasasangkot ang mga kabataan, ang mga minor. Isa siguro to ang dahilan kasi karamihan sa kanila kung minor hindi po makukulong. Isusurrender lang po sa social welfare, no? Uh, department dito sa Pilipinas, no? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, pa, uh, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. It is very alarming sa ngayon. Makikita natin, maririnig sa mga balita, sa mga T V, online, YouTube, mga news, social media like Facebook, na maraming kabataan na involved sa iba't ibang kaso, no? So this one is not a good indication po para sa ating bayan, no? Ano po ang mga posibleng dahilan? Tumataas ang bilang ng mga krimen na kinakasangkutan ng mga kabataan sa ating ba- bansa dahil sa ibang-ibang salik may kinalaman sa kanilang kapaligiran, pamilya at lipunan. Una-una guys, uh, una-unang dahilan guys, no? Una-una ay kakulangan sa gabay ng magulang. Ang mga magulang guys ay nag-place po, no, ng mahalagang sa paghubog sa kaisipan ng ating mga kabataan. Kung walang proper na guidance, most likely ang kabataan ay makagawa ng mga desisyon or krimen na hindi maganda. Maraming kabataan na lumalaki ng kulang sa gabay, suporta at disiplina mula sa kanilang mga magulang. Kapag hindi nabibigyan ng tamang atensyon, pagmamahal at pangaral, nagiging madali para sa kanila na maligaw ng landas at maimpluwensyahan ng masamang barkada. Very true po guys, no? Walang parental guidance, ang kabataan ay ay madaling ma ano ma biktima ng mga masamang influence ng mga barkada, kaibigan, no? Uh, naalala ko before sa mga T V, no? May lumalabas na mga maliit na paalala, parental guidance, no? Kasi ang program may violence, pagmumura, dapat gabayan po, explain po ng magulang bakit ganun, no?
Akala ng bata kung mali ang, kung nagmumura, okay lang yon. May mga dahilan, no? Or may mga krimen or violence sa media, no? T V or program, may mga dahilan. Dapat explain sa kanila na mabuti para hindi nila uh, isipin na okay lang yon, no? Ikalawa, kahirapan at kakulangan ng pagkakataon. Sa gitna ng matinding kahirapan, ang ilang kabataan ay napipilitang gumawa ng krimen gaya ng pagnanakaw, pagtutulak ng droga or pagsali sa gang upang kumita o mabuhay. Ang kakulangan sa edukasyon at trabaho ay nagiging dahilan para mawala ang kanilang pag-asa sa legal at tamang paraan ng pamumuhay. Very true, guys. On overpopulation na po tayo, around one hundred thirty-five million, no? Maliit lang ang Pilipinas. Karamihan nasa squatter area, walang sariling bahay, walang mga trabaho, mga tambay. So, basta mahirap ang tao at gutom, maghahanap talaga ng uh, paraan kahit illegal. Hindi ko man sinasabi na okay lang gumawa ng masama para makabuhay, pero mabuhay tayo. Pero sa proper sana na pagkakataon, mabigyan po sila ng uh, proper guidance, livelihood ng ating pamahalaan, no? Or private sector na makatulong. Ikatatlo, masamang impluwensya ng media at internet. Ang malayang akses sa social media, video games at pelikula na may karahasan ay maaring magdulot ng maling pananaw sa mga kabataan. Minsan ginagaya nila ang mga nakikita nilang masasamang gawain, iniisip nila itong normal or cool ito. Yes, ang media, no, mga pelikula, mga teleserye na action, akala nila okay lang magbarilan, pero may dahilan kasi pelikula yon or a T V series, dapat gabayan, no? Hindi yon maganda kung hindi tama, no? Ikaapat na dahilan, kakulangan sa disiplina at edukasyon. Ang mga paaralan ay, ay may mahalagang papel sa paghubog ng asal ng kabataan. Subalit kung wal, kung kulang ng edukasyon sa tamang asal, moralidad at batas, maaring hindi nila maintindihan ang epekto ng kanilang mga ginagawa. Minsan wala ring sapat na guidance, counseling programs sa mga paaralan. Ikalimang dahilan kung bakit maraming kabataan na involved sa krimen sa ating bansa, madaling maimpluwensyahan ang kabataan ng mga bisyo gaya ng alak at droga. Sa sandaling sila ay masangkot dito, mas magiging delikado ang kanilang mga kilos at desisyon at ito ay nagresulta sa krimen gaya ng rambol, pagnanakaw at pananakit. Alam nyo guys, no, Ako, marami din akong karanasan, no? Pinipilit akong uminom kasi cool daw, hindi ka daw lalaki kung <laughs> hindi umiinom. Depende yun sa iyo. I'm not saying ang pag-inom masama. In moderation, okay lang yon. Paninigarilyo, pero nakita ko paninigarilyo wala sa magandang inudulot, no? Especially mga drugs, peer pressure. So ito din ang tumutulak sa mga kabataan na kulang sa gabay ng magulang na gumawa ng krimen, no? Ano ba mga solusyon? Una-una guys, mas matibay na ugnayan ng pamilya at kabataan, very important. Dapat may support system po sa kanilang mga pamilya, ang mga kabataan. Ikalawa, edukasyon sa values, batas at disiplina. Ikatatlo, serbisyong psychosocial at guidance counseling. Uh, uh, sunod, aktibong partisipasyon ng komunidad at barangay. At uh, huli po, mas mahigpit na regulasyon sa media at social platforms. Ang problema ng krimen sa kinakasangkutan ng kabataan ay hindi lamang responsibilidad ng iisang sektor tulad ng government. Ito ay dapat tugunan ng samang-samang pagkilos mula sa pamilya, paaralan, pamahalaan, simbahan at buong lipunan. Lahat tayo guys ay may responsibilidad sa pag-aruga at pagturo sa mga kabataan natin para hindi po sila uh, pumunta sa maling landas. Yun lang po guys. Uh, sana po may napulot po kayong aral, no? Tulungan natin ang ating kabataan. Sabi nga ni Doctor Jose Rizal, the youth is the future of our motherland. Kung walang kabataan, hindi natin alam kung ano mangyayari sa ating future dito, dito sa Pilipinas. Thank you guys sa panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. Ingat po tayo palagi guys.